Oy! <laughs> Nakita natin si Neil. <laughs> Parang kararating pa lang yata nila ngayon. Tapos, ayun, nakita natin, <laughs> nagulat ako. <laughs> Kasama natin si Neil. <laughs> Nakasalubong pala natin. So mga karideout, pupunta tayo ngayon ng Lingayen. Kasi meron tayong pupuntahan na coffee shop doon. Ito yung pinakaunang coffee shop na pupuntahan natin dito sa Pangasinan. Palabas na tayo ngayon dito sa amin and ito yung first time ko na makakapag-vlog ako dito. And sobrang excited na ako. Wait lang. First time umapak ni Kai yung aking gravel bike dito sa province namin sa Pangasinan, and what to expect more? Maganda rin siguro makapag sunset view tayo doon. Mga karideout, nung bata ako, halos yung mga taga dito, mga kalaro ko. Tapos ngayon, hindi na nila ako makilala.
Wait a minute. Who are you?
Usong-uso yung bike dito dati, yung ganyan, no? Favorite ko yan eh. Humihiram pa ako ng bike <laughs> dati kasi wala kaming may sidecar. <laughs> Tapos meron kami ditong isa na family relatives na ang ganda-ganda ng bike niya. Tapos lagi kong hinihiram kapag pupunta siya ng poso kasi may poso kami malapit sa bahay eh. Hindi na ako nagdala ng shades ngayon kasi hindi naman ganun kataas yung sikat ng araw eh. Nagdala ako ng headlight ko kasi baka mamaya medyo dumilim. Itong dinadaanan natin dati, puro lubak to, as in rough road. Kung ano yung dinadaanan ko sa mga gravel races ko, ganun yung kalsada. Pero ngayon, sementado na po siya. Ito mga palaisdaan sa tabi ko. May mga taniman ng mga palay.
Ang dami na ring tindahan dito sa amin. Dati kailangan mo pang dumayo sa ilang kilometro bago ka makabili ng mga snacks mo, soft drinks. Ito po ang lalabasan natin dito. Tinatawag itong dike. Papuntang Lingayen to. Ayan, may ahon. <laughs> Ahon pa more. Ayan, so ito yung pinaka-dike dito sa amin. Sa may Barangay Dulag. Dito sa left and right side ko, ano siya, ilog. Tapos mga taniman ng palay, tsaka mga palaisdaan. Dati rough road dito kalsada, ngayon sementado na siya o asfaltado na. Ilang kilometers kaya hanggang sa may Lingayen Beach? Usually pala, ang mode of transportation dito, bisikleta, motor, at saka tricycle. Yung iba, mga private vehicle. And then dun sa pinaka main road natin, nandun yung mga bus terminal. Sana maabutan natin yung sunset. Ayan, mga nagtitinda dito ng mga nahuling mga bangus, tilapia, <laughs> hipon tsaka tilapia, tilapia tsaka hipon. Malapit na tayong lumabas dito sa may dike. Ang lalabasan natin is yung sa may Lingayen Road. Pero may konting rough road tayo na daanan. Para saan pa dinala natin si gravel? Rough road. Kaya maganda kapag ka gravel bike yung dala mo kasi comfortable ka when it becomes to paved and unpaved road. Turning right tayo. Ito yung Romulo Highway dito sa Pangasinan. Wow! <laughs> It feels like home! Ang ganda ng kalsada dito sa probinsya ha. Hindi porke probinsya eh rough road na ngayon, lubak-lubak, bitak-bitak. Ang mga provinces ngayon, they are slowly innovating. But at the same time, mas maingat tayo kasi for me, mas mabilis yung mga sasakyan sa provinces. It's because mas mahaba yung kalsada, mas malapad yung ginagalawan, mas mabilis yung mga motorista. We are now entering Barangay Baay with a temperature right now of 28 degrees Celsius. Dito ngayon, kakanan tayo. Ito yung Lingayen Labrador Road.
Ang bango dito sa kalsada. Sa Manila kapag ka nasa highway ka, usok ang maamoy mo. Dito mga, yan, inihaw na bangus, inihaw na manok, tapos yung mga puto bumbong, mga tupig, puro pagkain. Malapit na tayo sa Lingayen Beach. By the way, hindi na tayo nag-short ngayon. Jogging pants muna kasi nire-reserve ko yung damit ko. Limited lang kasi yung dala ko. Tapos if ever, pagka nagstay pa ako na mas matagal, maglalaba na lang din tayo. Andito na tayo ngayon sa may town proper ng Lingayen. At buhay na buhay ang kalsada dito. May mga hotel, may mga kainan, may mga fast food, may mga salon. Ito yung MC Hotel sa left side ko. And then, ang laki ng McDonald's dito sa right side ko. May Save More dito. And may mga police station din dito. Parang ito yung pinaka-rotonda ng Lingayen. Ito yung pinaka-ano nila, parang plaza. Ganda, no? Very organized. On my right side, ito yung Victory Liner Terminal Station. Ayan, marami dito mga bangko, mga ancestral houses nandito rin. And yung Lingayen Beach is nasa left side lang natin. Kaya magle-left turn lang tayo dito. Gusto ko maligo. Kaso yung outfit natin, hindi panligo. <laughs> So, picture lang muna tayo dito. Let's check. Isa pa. So, dito tayo sa area na to, pumasok papuntang Lingayen Beach. Parang ang daming tao ngayon ah. Mahaba tong Lingayen Beach na to. As in, nakapunta na rin ako before nang hindi pa nakabike. Pero parang gusto kong pumunta dito. Mas prefer ko tong pasukin tong loob na to. Kung kaya natin siyang bikein, bikein natin. Pero feeling ko lulubog tayo eh. Pero para saan pa tayo at nag-gravel race kung lulubog tayo? Pero lulubog tayo. <laughs>
Gago! Tama kayo, tama kayo. Ako na mali.
Pero check natin yung ano, yung sunset actually, yun ang pinaka purpose ko rin dito. Puntahan natin si Neil mamaya kung mapuntahan natin. Ayan yung sunset. Grabe, ang ganda. Walang masyadong naliligo pero maraming nakabantay. Tapos meron na rin ditong mga
Will you please repeat it?
ATV. ATV. Ang ganda ng sunset oh. Feeling ko, yun ang maganda. Abutan natin yung sunset ngayon. And ang sarap lang mag-unwind dito, seaside. Tapos makikita mo yung sunset. It's breathtaking. <laughs> Ang ganda lang, nakaka-refresh lang after a chaotic life sa ibang lugar. You will find peace dito sa seashore ng Lingayen, Pangasinan. O, shoutout natin. Shoutout ka, ha? <laughs> Ayan, i-type na lang natin. Wala kayong pasok ngayon. Ayan. So, good morning mga cried out. Yes, good morning pa rin. May shoutout tayong isang cried out natin na nakilala natin ngayon dito lang sa Lingayen Beach. Ano pangalan, kuya? Ayan, si Mark. Si Mark, naka-MTB siya. And then, shoutout ka, Mark. It's your time. <laughs>
Shoutout po sa mga tropa ko sa Cavite. Si Skipper.
Cavite pa?
Ako.
Ah, okay.
Si Skipper Garcia, shoutout.
Ayun, okay. Pero lumuluwas ka rin ng Manila.
Opo.
Ah, okay. Pero dito ka nag-aaral. Ganun. Ah, okay. So, okay.
Bisita lang po sa
<laughs> Shoutout kay Mark na nakilala natin dito sa Lingayen Beach. Ayan. Thank you, Mark.
Thank you, Idol. Thank you.
Ah, salamat.